PraiseGod, PraiseGod. God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod, PraiseGod. Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Claveria sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Claveria. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga naa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, 78 kabanata, ang talata po ay 11. Nakalimutan na nilang lahat ng kabutihang mga gawa ng ating Diyos na kanilang hinangaan. Nakalimutan na nila ang lahat ng kabutihan. Nakalimutan na nila ang lahat ng kabutihan. Mga gawa ng ating Diyos na kanilang hinangaan. Nakalimutan, nakalimutan mga gawa ng ating Diyos na kanilang hinangaan. Nakalimutan, nakalimutan Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at Ama, aming idinudulog sa iyo ang lahat naming karumihan, ang lahat naming kasalanan. Dasal namin ang banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis at pumawi sa lahat ng ito. At ang aming dalangin, Panginoon, para sa bayan ng Claveria, sa probinsya ng Cagayan. Ang aming hiling, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Claveria nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. Ang aming dalangin tunay maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesukristo sa pangunguna ng Santong Espiritu sa bayan ng Claveria. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa. Tinugon niyo. Tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang atin pong pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis sa ika-31 kabanata, mula unang talata hanggang ikatlo. Nabalitaan ni Jacob na laging sinasabi ng kanyang mga bayaw na kinamkam na niyang lahat ang ari-arian ng kanilang ama at galing dito ang lahat niyang kayamanan. Napuna rin niyang nagbago na ang pakikitungo sa kanya ni Laban. Kaya sinabi sa kanya ni Yahweh, magbalik ka na sa lupain ng iyong mga magulang at mga kamag-anak at sasamahan kita. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy doon sa pagkakataon na nagkaroon ng pagbabago doon sa pagtrato ng pamilya ni Rebecca, ni Leah, <clears throat> ni Raquel kay Laban. Ano po? At ito na nga yung nangyari. Kasi ang sabi ng kanyang mga bayaw, kinamkam na niyang lahat ng ari-arian ng kanyang ama, ng kanyang biyena. At galing daw ang lahat ng kanyang kayamanan sa kanyang biyena. Alam niyo po, isang katotohanan na Hindi lahat ay matutuwa kapag tayo ay pinagpapala. <laughs> Sa kasalukuyan po, ang Senador Joel Villanueva ay nalalagay sa isang hindi madaling sitwasyon. At ang nakalulungkot, may mga kasama sa pananampalataya ang nakikiayon sa pagbatikos, sa pagsasalita ng hindi maganda laban sa ating kapatid na senador. Alam niyo po mga kapatid, samantalang tayo po posibleng totoo namang iba-iba ng simbahan, ng iglesia na kinabibilangan, aba, huwag po nating kalilimutan na tayo po ay nasa <laughs> iisang kaharian na walang iba kundi pinangungunahan ng ating Panginoon at Diyos, ng ating manunubos, ang ating Panginoong Hesu Kristo. At kung tayo po ay mangungusap, magsasalita ng hindi maganda laban sa ating kapatid, aba, ibig sabihin, tayo na nasa loob ng katawan ni Kristo, magkakagalit. <laughs> Hindi ko po alam kung nakakita na kayo ng mata na ayaw tumingin <laughs> at ng bibig na ayaw magsalita. <laughs> Alam niyo po, yung function ng katawan ni Kristo, kailangan ganapin niya. Eh, gano'n naman pala, Bernie. Hindi ko function. Hindi siguro ako sa bibig. Ano? Siguro po. Ano po? Iba-iba tayo ng regalo. Iba-iba tayo ng kakayahan na ipinagkaloob. Galing po yan sa ating Diyos na buhay. Katulad po nung pagkakaiba-iba ng ating mga katangian. Ano po? Yung mata, yung ilong, yung bibig, yung tenga, ano po? Iba-iba po yan ang gawain. At ganoon din po tayo sa katawan ng ating Panginoong Hesukristo, isang katawan. Pero iba-iba tayo ng ginagawa, iba-iba ng responsibilidad na ipinagkatiwala ng Panginoon. At dahil hindi tayo pareho ng responsibilidad at katangian, aba, may karapatan na tayo para sabihan ng hindi maganda yung mata, <laughs> sabihan ng hindi maganda yung ilong. Alam niyo, isa yan sa mga Itinuwid ng Panginoon sa akin, no po, na kapag mananalamin po ako, sabi ko, Lord, okay na sana lahat eh. Pumaltos lang sa ilong eh. <laughs> Alam niyo, sabi ng Panginoon sa akin, narinig ko sa utak ko, sa isip ko, sabi ng Panginoon, sabi, nagkamali ako sa paggawa ng ilong ko. <laughs> Di ba po? Ang katangian, ang kakayahan, ang responsibilidad na meron tayo, lahat galing sa Diyos. At kung hindi natin ito ipagpapasalamat, aba, maaaring hindi natin maganap kung ano yung tawag ng Panginoon para sa atin. Ito yung nagiging dahilan kung bakit humahanap tayo, nung nakakakita tayo ng mga hindi maganda sa isa't isa. Mga kapatid, mga anak ng Diyos. <laughs> Alam niyo ba, isang nakalulungkot, mga anak tayo, iisa yung ama natin, pero para tayong mga nagsusuntukan eh, ano po? Para tayong hindi magkasundo eh. Mga kapatid, dapat nating maunawa na iisa lang yung ating patutunguhan. Eh kasi naman, yung mga Villanueva na yan, ganito, ganyan. Ako, sigurado po ako wala kayong matatagpo ang perpektong <laughs> nilalang. Ang lahat po sa atin may pagkakamali. Ang lahat po sa atin may pagkukulang. Hindi ko po sinasabi na, sabi nga nung isang nabasa ko, ang sinasabi daw ba natin eh, sambahin, no? Maging panatiko tayo sa mga Villanueva. Naku, hindi po. Hindi po yan ang sinasabi ko. Ang sinasabi ko, kapatid natin sila sa pananampalataya. Bakit natin sila hahanapan ng masama? Bakit natin sila hahanapan ng hindi maganda? Yun ba tinuro sa atin ng mga magulang natin na o lagi mong tignan yung pagkakamali ng kapatid mo? <laughs> Eh bakit, Bernie? Eh kung talaga naman na yung bilyones na nawala sa kaban ng bayan, eh napunta kay Senador Joel Villanueva. Eh mga kapatid, hindi pa ba maliwanag sa atin na ito ay paninira? Sapagkat alam niyo po, <laughs> napakabango ng pangalan ni Senator Villanueva, wala silang maipintas. Wala silang makita na maling ginawa nito. Eh kahit po yung sa ombudsman na Nung panahon pa ni dating Pangulo, ano po, na napatunayan, eh, ginawa <laughs> ng paraan na maipangalan kay Senator Villanueva, kongresista pa siya ng CIBAC nung pagkakataon na yun. Pero mga kapatid, napatunayan na forge yung pirma. Anong sinasabi nito? May nagmamanipula, may gustong magpabagsak kay Senator Villanueva. Hindi po yung ating programa, hindi para kay Senator Villanueva. Pero dahil kapatid natin siya sa Panginoon, kasama siya sa ating idudulog, sa ating ipapanalangin. Alam niyo po, itong recent na, ito yung nalaman natin na may scam na nagaganap. <laughs> Mga ghost project, flood control projects. Ano po? Alam niyo, ang pangungusap ng Panginoon sa akin, sabi niya, nagbubunga na yung pananalangin niyo. <laughs> At alam niyo po, may kagalakan sa aking puso na, kaisa pala ako doon sa kadahilanan kung bakit nailantad ang kasinungalingang ito. Pero siyempre naman, no, hindi naman ho natin ipinagyayabang at hindi naman ho natin inaangkin na tayo lang. <laughs> Naging bahagi ho tayo kasi idinudulog natin sa Panginoon yung katotohanan na mangyari yung kanyang pagpapala sa ating pinakamamahal na bayan. Kaya mga kapatid, huwag nating baliwalain. Ano po dun sa, lalo na po dun sa mga ngayon pa lang. Sasabihin niyo siguro, eh kasi naman Bernie, parang paulit-ulit naman yung pananalangin mo. Eh malamang. Eh ano <laughs> gagawin natin? <laughs> Itong mga bagay ho na ito ang nangangailangan ng pagdulog sa harapan ng ating Panginoon. Eh kailangan ho natin itong patuloy na idalangin sa Diyos. Sapagkat sa ganitong paraan, sa ating paglapit sa trono ng kanyang biyaya at habag, magkakaroon ng kadahilanan ng Diyos para matugunan at maganap ang kanyang dakilang kalooban. Hindi po nawawalang kabuluhan ang ating ginagawang pananalangin. Ang sabi ng Panginoon, ang sabi ng Panginoong Yahweh kay Jacob, magbalik ka na sa lupain ng iyong mga magulang at mga kamag-anak at sasamahan kita. Kung tayo po inuutusan ng Diyos na manumbalik kung saan tayo nararapat, aba, huwag po matigas ang ulo. Ang sabi ng Lord, sasamahan kita. Manalangin.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat ng inyong salita ay tunay na buhay, mabisa, higit na matalas kaysa alinmang tabak na magkabilay talim. Kami po'y nagpapasalamat sapagkat ang inyong salita ay nagkakaloob sa amin ng karunungan, ng kaliwanagan at ng pagkakataon upang mabatid ang inyong kalooban. Kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad dun sa hindi namin pagkakaunawaan sa aming mga kapatid sa pananampalataya. Panginoon, patawarin mo kami. Lalo na po yung may kinalaman sa akusasyon kay Senator Joel Villanueva. Panginoon, ang aming hiling, ikaw po ang kumilos ng may kapangyarihan. Dasal namin ang iyong katwiran, ang tunay na mailantad at ang lahat ng kasinungalingan ng kaaway ay tunay na maipakita sa pangalan ni Jesus. Ama, hiling din po namin na mailantad ang mga tao na gumagawa ng paraan upang mapabagsak ang iyong lingkod. Kami po'y nananalig na may dakila kang layunin para kay Senator Villanueva. At ang aming hiling, maganap ang iyong naisin. Lord, hinihiling namin ang pagkakaisa, ang unawaan sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo sa buong Pilipinas. Ang aming kahilingan, Lord, hindi suportahan lang si Senator Villanueva, kundi tunay na matagpuan ang katotohanan at mailantad ang kasinungalingan ng kaaway. At sa pangalan ni Jesus, kami po'y nananalig, magiging pagkakataon nito upang tawagin sa pagkakaisa ang iyong katawan sa bayang Pilipinas. That's why we also ask, Father, maganap namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal namin ang pagkilos mo sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po mga bayang ito na matupad at maganap nilang dakilang kalooban. Hiling din po namin na ibaba mong Santong Espiritu upang tunay ang kaunawaan at pagsamba sa iyo ang kanilang maihatid sa kabuuan ng kanilang mga bayan. Dasal din po namin sa iyo ang aming mga training agency, katulad po ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Lord, ikaw po ang kumilos ng may kapangyarihan sa mga ministeryong ito. Pagkaloob mo ang lahat nilang pangangailangan upang maganap ang iyong dakilang kalooban. We also pray sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord. Lord, ikaw ang tunay na maudyok sa mga lingkod bayan na magtiwala at magpakumbaba sa iyo. We also pray, Panginoon, doon sa ginaganap na investigasyon para sa mga ghost projects. Lord, ikaw po ang kumilos ng may kapangyarihan. Ilantad mo ang lahat ng kasinungalingan. And Father, we pray yung mga nangangailangan na maparusahan, na matanggapin nila yung full extent of the law sa pangalan ni Jesus. Dasal din po namin, Panginoon, ang iyong pagkilos sa mga lugar, Amang Diyos, na ihahatid ng iyong lingkod ang pananalangin at pagdulog sa iyong banal na harapan sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Dasal namin ang pagkilos mo ng may kapangyarihan sa mga iglesia, sa mga manggagawa, sa mga misyonero na aming makakaniig. Ama, ipahintulot mo na hindi kaisipan ng laman ang aming taglayin kung hindi ang iyong Santo Espiritu. Ito din ang aming panalangin sa Hong Kong, Macau, Taiwan. Maging Father, as we declare your peace over Israel, and we declare the fire of revival sa North Korea, South Korea, Brazil, Russia, at Amerika. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tunay. Tinubod at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forevermore. I declare there's no house and lot with parking, with no vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.